Ito yung mga sign, no, na nandito na tayo sa malapit sa katapusan ng mundo, no. Ayon kasi sabi dito ni Apostol Pablo, no, sa Matthew, 2 Timoteo chapter 3, no, na in the last days o sa huling araw, no, ang mga tao ay magiging mapagmahal sa pera at yung mga kabataan ay nagiging disobedient sa kanilang mga parents, no. Nagiging disobedient sa mga parents. Marami na yan ngayon, no? Marami na yan ngayon, no? Mga kabataan na hindi nabibigyan ng saktong disiplina sa kanilang mga parents. Yung mga parents naman, no, ay hindi rin nabibigyan sila ng saktong atensyon or tuturuan ng magandang asal to, no, parang magandang asal at itutuwid yung anak nila, no, tuturuan paano mamumuhay, no, sa kalooban ng Panginoon. Kaya maraming mga kabataan, no, nagiging disobedient sa parents. May tatlong utos, no? May tatlong utos na ang lahat ng utos mula kay Moises ay nandito sa tatlong ito. Una, no, love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. At ang pangalawa is yung love your neighbor as yourself, no? At ang pangatlo, honor your father and your mother. Itong honor your father and your mother is para ito sa mga kabataan, no? Irespeto niyo or honor your father, or irespeto niyo ang inyong mga ama at ina, kayong mga anak. Marami kasi ngayon dito, no, na mga utos or mga kumbaga nagdadala sa mga mensahe ni Satanas, no, na nagsasabi, lalo na sa mga taong kilala or mga celebrity, no, laging nagsasabi, no, na hindi responsible ng isang anak na tulungan ang kanilang mga parents or mga magulang nila pag sila ay nagiging professional na or may mga trabaho. No, maraming ganyan. Kaya maraming mga magulang, no, na lalong naghihirap or napapabayaan ng kanilang mga anak sa tuwing yung mga anak nila ay may magandang trabaho na at may magandang buhay. Yung mga anak ay yung mga magulang nila is andun sa bukid, naghihirap pa rin. Yung iba wala na makalos makain at yung iba naman is itinakwil na talaga ng kanilang mga anak. Mga anak, lagi niyong tatandaan ang utos ng Panginoon, no? Honor your father and your mother. Ito yung sign, no? Ito yung sign na nandito na tayo sa huling araw. Kasi ang sinabi kasi dati, no, sa atin, no, in the last days, maraming mga kabataan ay nagiging disobedient sa kanilang mga magulang. Ito na yun na panahon ngayon. Tatanungin mo yung mga kabataan, nagiging disobedient ka ba sa iyong magulang? Sabi nila hindi. Pero nagiging pasaway sila, gumagawa sila ng mga bagay, no, na hindi gusto ng kanilang mga magulang at nagbibigay sila ng sakit ng ulo at problema, no, sa kanilang mga magulang.
Kayong mga anak, buksan niyo po yung isipan niyo at huwag po kayong maniniwala sa mga sabi-sabi ng mga tao dyan, no, na pag magtrabaho kay responsibility ng magulang ang pagpapaaral, no, sa kanilang mga anak. At pag may trabaho ng kanilang mga anak ay hindi responsibility ng mga anak na bigyan, no, ng tulong, no, ang kanilang mga magulang. Kasi responsibility lamang ng mga anak ang magulang, responsibility lamang ng magulang is papaaralin yung mga anak nila at bigyan ng magandang buhay. Hindi nyo alam yung sinasabi nila, hindi nyo alam yung pinapakinggan nila, yung mga sinasabi nila at pinapakinggan nyo. Ito po ay isang hakbang, no, upang kayo ay magiging disobey, no, nagiging disobey or hindi nagiging sumusunod or hindi nagiging masunurin sa inyong mga magulang. Ito po ay kasalanan at ang bawat kasalanan ay kabayaran at kamatayan. Lagi niyong tatandaan yan, no? Lagi niyong tatandaan yan. Maraming mga anak ngayon, no, na pag hindi mo maibigay ang kanilang gusto, pag hindi mo maibigay ang kanilang gusto, yung iba nagpapakamatay, yung iba lalayas, yung iba inaaway yung parents nila. Itong gawain ito ay gawain po ito sa mga taong sumusunod ni Satanas. Kung kayo mga magulang, no, na nagiging ganito yung mga anak nyo, responsible nyo o responsibility nyo mga magulang, no, na ituro nyo po yung magandang asal, yung salita ng Panginoon. Ituro nyo po yun sa anak nila. Hindi lang yung mga magandang asal lamang, no, na tinuturo sa paaralan, kundi yung salita ng Panginoon. Ituro nyo po yung kalooban ng Panginoon, yung salita ng Panginoon para magiging matuwid sila. Hindi lamang sa gawa, kundi pati yung kaluluwa o spiritual ng tao babalik sa Panginoon. Hindi sila magiging hawak sa kapangyarihan ni Satanas. Turuan nyo po yan maging kayong mga magulang. Ka-responsibility ng mga anak, ano, responsibility ng mga magulang din is yung ituwid ang kanilang mga anak, turuan sa tamang daan, turuan, no, sa pag gabayan nyo yung mga anak nyo, no, to walk with God, to walk by faith in Christ, to walk by faith in Christ, no, not in sight. Turuan nyo para yung magiging anak nyo, yung mga anak nyo, hindi magiging disobedient pagdating ng araw. Kung hindi, maiintindihan nila yung pamumuhay. Pag ito kasi hindi tinuturo sa mga magulang, hindi tinuturo ng mga magulang sa kanilang mga anak, yung mga anak nila ay magiging maliligaw, kaya nagiging disobedient, no? Kaya responsibility ito, no, sa mga magulang. Ituro yung kalooban ng Panginoon, yung salita ng Panginoon, ituwid, sambahin at pananampalataya sa Panginoon para yung anak nyo ay magiging matuwid at hindi magiging sakit sa ulo sa inyong mga magulang. Hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.